<laughs> Ay mo ko dan.
Sabi mga idol, oh. Yung isda ko mga idol.
Wala, dagag ko dan mga idol oh. Gag gagmay.
Gamay.
<laughs> Yon, mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Lahat ng nanood ngayon, magandang hapon, magandang araw, magandang gabi. Mga idol sa inyo, salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta.
Magandang hapon mga idol.
Magandang tanghali.
Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi mga idol. Kung kailan nyo ito mapanood.
Tara. <laughs> Sungit-sungit lagi.
Goodbye. Mga idol, dito pa rin kami sa Isla Bansahan. Ayan.
Bumalik kami sa aming lungga mga idol.
Nanganad kami, nanganad, nanganad.
Nagdana.
Nanganad kami sa mga danggitan ba.
Kami ang nanganad.
Nagdana sila gilisan kay una sila pangatog. <laughs>
<laughs> Bale mga idol, mangdanggit kami ulit dito, no?
Oo.
Kasi ano, ah, malaki yung ano, nabenta ni Master John sa kalang danggit.
Ako po kuno.
Walang awa sa tao mga, mga idol ba. Ang mahal ang baligya ng ilang danggit mga idol. Sa akin, barato lang. Ta, tagiti
Pila mo?
Pila, singkwenta.
lang kilo sa akin. Maliit o malaki ba?
<laughs> Ito ang daan.
Tagiti lang.
<laughs> Pila halin mo danggit?
Mga mm,
eight hundred.
eight hundred niya.
da da lambay.
Mga idol, eight hundred mga idol.
Pag-glip. Bilono, bilono.
Mga eight hundred nga narakatak ah.
But-but ko.
Hmm, na.
Bilono ko no. But-but to. Tuwa na.
So yun na nga mga idol, no? At pasensya na muna kayo mga idol, no? Wala akong part two sa ginagawa ko kagabi. Ano? Kasi ano mga idol, bali ah uh, ah, wala lang. Parang tulog ba mga idol? Tsaka may ano kami doon sa aming church ba, sa mga kabataan namin, sa mga bata.
Kapoy kasi kapoy. Oh.
Ako Nakabahay pagkadimi.
So hindi ko nagka nag nakapag-video sa part two. So nakarami din ako doon mga idol eh. Tsaka nag-share din ako doon sa kapitbahay ko mga idol.
Hmm.
Uh, shout out sa aking kapitbahay na malalaki ang natikman.
Tsa. Atsa.
<laughs> So yun na nga mga idol, sana makarami. Mangsisid kami ulit dito mga idol.
Hey, hey! Hey!
At naghihintay kami na maggabi, no?
Atsa.
Oh.
Siguro malapit na ngayon alas sais. So sana sortehin, makarami kami ulit ng isda mga idol, no?
Singko na, singko. Ah, mga singko pa karon?
Wala, ya.
Siguro last muna to dito mga idol na pangnisid.
Wala na oras na imong kuan
Wala.
Nay.
So yan mga idol, no? Nag-intro lang ako dito kasi mamaya si Master John na naman mag-intro. Kasama ko pala si Master John, si Master Dan, si Dunglin, tsaka si Lister mga idol, oh.
Oh! Oh!
Ang pugi, hindi, hindi talaga mawalang pugi.
Big eyes, big eyes.
<laughs> Gabae.
Bibijayan.
Bibidyo yun. So no, sana sortehin kami, no. Ah, uh, shout out sa inyo lahat, no. Sa lahat ng taga saan man kayo mga idol na nanonood ngayon.
Shout out sa inyo lahat mga idol. Oh.
Oh, shout out.
Maraming salamat sa inyo lahat, no. Kita-kits tayo mamaya ulit mga idol, ha. Pagka may good size na ulit. <laughs> Ayan mga idol. Danggit, binamano. Andito na pala ako mga idol. Andun na sila oh. Una-una na ako. Ay. Yan. Okay. Okay. Ayan, idol. Kumusta? Nakatulog pala ako mga idol. Sa kahintay bago dumilim. Ayan. Ayan na, nagsimula na ako. Kami pala. Ayun, may ano na agad. Binamano, danggit. Alam mo karami no. Sige. Ay, mga idol. Dua. Okay na to. Lapad ng danggit. Yes. Ayan sila. Ah, Master Rana. Kaya na to mga idol. Ah. Ayos. Masag mga idol. Wow. Maalon pa rin mga idol. Oh. Ah, maalon. Maalon. Ah. Lambay mga idol. Okay. Mahangin mga idol. Lakas yung alon. Ah. Kabuhi pa. Wa kadulot mga idol kay may bato. Sayang.
Ah, saguksok mga idol. Saguksok. Lakas ng alon. Ah. Ah, labang sa idol. Malapad na siya. Nanguha sa ganoon unta. Ah. Uh. Danggit. Oh. Asa na sila? Dawakan ko na para baka hindi makawala. Ha? Makawala yung kanina isa eh. Kasi walang sima tong ano namin ba. Pana. Oh, good size ito mga idol. Uh.
Lukos mga idol oh. Dagdag ko dun sa ano ba mga idol. Nasa rep. Wala, nangawit pa siya. Ay, bitaw ka. Ang gunit siya mga idol oh. <laughs> Ay, hulog to. Dagdag mga idol. Laba daw ang ulo mga idol. Sakit ang ulo ko. Sakit ang ulo ko mga idol. Siguro sa ano to, kulang sa tulog ba. Para akong masuka ba. Ah. Ah. Ay, nahihilo ako mga idol. Siguro sa ano to mga idol. Agos sa alon ba. Sa alon siguro to or or dito. Ito. Mahigpit na yung ano kasi hindi mo paghigpitan. Pasok ng tubig. Or sa kulang ba to sa tulog. Ganyan lang yan mga idol. Kaya lang, kayanin pa to mga idol. Hindi masyado malalaki ngayon ang dito ba. Danggit mga idol. Kagabi, mga good size talaga yun. Lalapad ba. Ay, mga idol ko.
Papunta na ako sa bangka mga idol. Papunta na ako. Yun ang bangka oh. Kita yung blinker. Oh. Uy. Buti nadakpan ko pa. Tama niya mga idol. Doon pa rin sa natamaan ko. Oh. Yan oh. Ah. Hey, idol, pahinga na ako mga idol. Labad ang ulo dyan. At saka dito na si Jenny. Ay, labad ang ulo eh. Sa ano siguro to ha? Sa dapat ba mo? Sa alon siguro to mga idol. Malakas yung alon ba? Teka mga idol ha. Bawal lagi na siguro.
Ah, gamay ra kay kong kuha eh. Alala, ala ka. Sayang jud akong kuha. Ang gawas itong danggit mga idol. Huwad akong kuan mga idol. Nah, wa pa jud ko kadalag kuan. Goggles. Ay, konti na samot. Ha? Ha? Eh, wa pa jud ko'y goggles. Malasan mga idol ay. Lap. Las ay tunok pa jud ko. Sabi nang nakatunok. Ah. Ha? Wala na mga idol, nakabuhi na ito uban. Buhi pa man na yung uban mga idol na yan. Buhay pa yan, no? Ay, sas, malasan ang aking ah, gabi ko ngayon mga idol. Teka lang mga idol. Ayan, mga idol. Ay, nako.
May ganito marami no?
Eh.
Ha?
Ito yung ano ko mga idol. Oh. Ayan lang, konti lang nakauwi.
Kanya talaga mga sir, medyo meron marami.
Nakabuhi yung iba mga idol.
Pero
Ewan ko nakita nyo yun. Nahuwad.
ha? <laughs> Marami.
Nakulob pa dyan mga idol sa tubig.
Nakulob yung buti-buti marami.
Ito ba? Ito ba mga idol? Hindi, may bunganga to. Ito, pumunta sa ilalim. Nakaganyan ba? Nakakulob. Eh, buhay pa yan. Buhay pa ang iba dyan.
Isa lang tapos marami ako mga sir, bibigay ko kay Kuya Ramjo.
Wala na. Medyo marami din to mga idol. Sana. Hindi ko lang i-video lahat ba?
Panuhin daw niya yan.
Kasi ano ba?
Para marasim. Yung pana doon, nandiyan sa ulo doon.
Ah, haba na siyempre kung i-video ko <laughs> lahat ng lahat ng huli ko.
Ito ang pana.
I-video, haba na siya. Ay, naku.
<laughs> Nasumo ko istibas sa kuya. <laughs>
<laughs> Klaro.
Lapad bagay ko mga sir panahon ba.
Sa ano pala, hindi lang pala ako nag-iisa mga idol.
Tapos dalawang gabi pa kami.
Pati sila pala.
Sakit uya eh.
Oh, sa alon pala yan mga idol ba?
Alon ba?
Gaganyan-ganyan ka, tapos yung alon, gaganyan-ganyan sa ulo mo ba? Laging gaganyan-ganyan, tas ay naku.
<laughs> Maraga pa ko no.
Oh. Para sa huli.
Shoutout pala sa lahat na nanonood sa amin ngayon mga sir.
Hmm, shout out.
Maraming salamat sa suporta. Dari ah. Ay buko-buko da.
Saan na? Ha?
Ay buko-buko da.
Sa mga luyo taon sa
Boko?
<laughs> Uy, madala lagi.
kuya.
Sa may dama na nimo?
Bere, luyo de.
Ha?
Wala na, patay na na ay apil na na.
Ito lang huli ko mga idol, nakawala pa yung iba. Sila na.
Bis. Karon pa nagsugod ng pamanag danggit no.
Hmm.
Karon pa nagpakita.
Oh. Sige lang mga idol. Oh, bawi lang kami kasi di pwede pilitin. Ah, siguro pahinga na muna ako ng paninisid mga idol, mga ilang araw, mga isang <laughs> araw siguro.
Eh, siya sunod na Bawal na tayo.
Isang gabi, panisid naman sa sunod. <laughs>
Okay ta kay baka matiway na yun.
<laughs> Matiway.
Ha?
Baka matiway.
Matiway.
Matiway ka?
Asa man ibutang na diri abi. Kay ipakita sa mga idol na imo nang gihatag imong lambay nako.
Dara.
Lambay na grabe isa ra duha ka buok.
Ino sa nagamay dara no?
Mm.
Sa sunod mga idol, sa banbano na naman kami.
Mm. Daga nagkuhang isda ni Glenn no.
Isda namin mga idol oh. Marang duha eh.
Ah, inyo nang duha? Ano siya mga idol, korpo. Kasi si Glenn nakatira doon sa kanila.
Dito namin ibinta.
<laughs> Eh, binta nila doon.
Bat do. Ito na.
Labad jud eh.
Ganang ko ano langgit.
Dire butang kay ibutang ako sa ako ang nuog.
Ano eh? Ako tabi ah.
Ah, ako na yung ulit. Tara.
Hmm. Gamay ra mo lambay.
Sara ka buko ay.
Ago.
Ah, buko-buko na naman kayo.
Ah, tingala ko kuan mga idol kay gagmay.
Tara, buko.
Hmm, ah, kana.
Tara. Choco-choco ba? Choco-choco.
Hmm.
Ah, ano yung bat? Kilawin namin yan.
Buko-buko mga idol yung may Oh, ayun.
Mabita.
Sus, may lang na, na, na. Ayun. Ayaw nila niyan mga idol. Oh, mga luno man na mga idol. <laughs> Yun bang malambot, mga malambot ba mga idol na lambay yan na.
Oh, kayo ay.
Hindi man yan ibibigay mga idol pag hindi yan malambot.
Kayo ay.
<laughs>
Ah, kaya.
Eh, basta nawa ko sa
Oy, ulam ko yan ay.
kasi
Oy, alin na mo, oy, alin na to. Aman Lester.
Kilawin ko karon. Kilawin ko karon.
So yun mga idol. Ito lang huli. At nayano pa mga idol. Nayabo pa. <laughs> Pilain, nayabo.
Kularata eh.
Ay, nako.
Kularat.
Sana nga mga idol, alis na kami. Uwi na kami. Sila ang master Dan, ayun o. <laughs> Sigaw-sigaw so.
Ay, si Benita mo ter, kay di ba kami niyo?
Yun sa, yun sa, yun sa.
Inom ra may mo.
Indo na ko ni mo ter.
<laughs>
Mura kagabae niya.
Mga idol, hanggang dito lang to. Maraming salamat, no. Siguro may kain kami bukas. Try ko mga idol yung buko-buko ba, no?
Oh.
Tabangin ko ito dong, kaon, no?
Oh.
Nagahana to eh. Saman. Ha? Taro ba?
Saan man to na to?
Dubuhon. <laughs> Wala ay nadubo gyapon. Lami nagdubo gud dugay, dugay dugay ka og kadubong nukos na nam de.
Ako na mga mga idol. Kilaw. Magkilaw sa akong nokos idol.
Wa da no eh. Nayabo akong kuha pa gyud.
<laughs>
Nayabo. Pagsaka diri ba?
Kaya ba bitaw?
Yabo.
Mas mo ko isgalaw.
Napa ko inukos da Glenn? Oh, ay na lang kay.
Mga ito mga pala ba?
<laughs>
Dako gamay.
Asa na ipang sudin na to?
Dato da, dre oh, dre ba? Dre.
Dako gamay mo dako dako.
Nagkamera pa ko.
Lagi.
Tagsa ni ko.
Matusok dong Glenn.
Wala.
Kuha na yabo lagi.
Tayo lang lambay lagi.
Eh, ilan ang Glenn oy, gibutang diha di sila kay luno.
Ang gihatag.
Mga tabi mama ko Kuya ba? Yeah.
Kawawa naman mukha niyan.
<laughs>
Eh, ngano ka to natuwang to yung kuha? Kanina kain?
Di, nahog, nahog dia.
Ay, nakatilaw na ba mo ba?
Hangin man.
Nuko sa ina ni kraka.
Puro niya?
Oo. Nakulob pa jud dan. Nakulob. Malasa jud. Oh, nukos pakita, mukbang nukos silin mga idol. Kuha na imong flashlight. Na pwede mo kuha na eh. Na, ana ba? Oh, ano?
Woo!
<laughs> Ay mo ko dan.
Sabi mga idol, oh. Yung isda ko mga idol.
Ala, dagag ko dan mga idol oh. Gag gagmay.
Gamay.
<laughs> Ning kamot.
Malas mga idol.
Na, dira ko rin naganang danggit dire.
<laughs>
Asa?
Dire.
Ah.
So, asa ni ko hadap eh?
Na, ang mukhang Glenn ay.
Ako na ba?
Ano ba?
Oh, idol oh. Ah, buhi pa kayo inana kung kuan mga idol, once nga mat yabo ay makal mangdagan jud sila mga idol.
Five kilos. Saan ba ng lister ay?
Nagana. Nagana lagi sa ninyo eh.
Hmm.
Sige.
Ngano?
Ano eh?
Hmm.
Panghatag na mo ubang kuya, ang buko-buko yung gihatag luyang daw.
Ah.
<laughs>
Ay, ay.
<laughs> Di amo nang kanon mga idol, eh, mukbang na mo ba?
Lord, no.
Oh, mukbang namin bukas.
May ando na sa ano, rep. Mukbang mita to?
Oh. Pon, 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 pon.
Mukbang mita?
Dawat eh.
Pon, pon.
Ah, ay.
Ano? Ato ada buhon ba?
Oh.
Dan.
Oh.
Sige na kay buko-buko na dan.
Nandagdag niya.
<laughs> Ha?
Nandagdag.
Ah. Atong kanon ba ba?
Lagi.
Naman sa rep.
Siguro eh.
Si Lister na lang yung inintay namin mga idol. Ayan na si Lister mga idol.
Sa siguro-dugay mo gwapo.
Parang isda laki. Daghan dito noon.
Sir nga.
Hala na.
Pero gagmay la.
Unsa man?
Danggit.
Danggit? Na dagko adre ah.
Kanang batong nga pa nang kaunan tet? Kailan no?
Nga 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 nilargo mo dito, sir.
Ah, gamay.
Lubuga diri.
Uy, ako ang battery og kuan di ay.
Lubog ko dong.
I uh, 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 anara anara I like tamake. So yan mga idol, hanggang dito lang to mga idol. No? Maraming salamat sa inyo lahat no. Mga idol, sa inyong panonood, sa nagtiyaga na manood sa aming video.
Salamat mga idol.
Oh.
Mga idol. Oh, ito, <laughs> tama mga idol. Oh. Mo ni tama mga idol.
Oh.
Tamay tama ba? Tama. Ah, buko-buko, iba naman yung itsura niya mga idol. Oh.
Oh.
Buko-buko. Oh, ito mga idol, buko-buko pa rin to mga idol. Oh, ito buko-buko pa rin. Tama to mga idol ha.
Dagan-dagan niya.
Hmm. Oh, buko-buko mga idol.
Kita na kay gamay na.
Mga buhay pa yan mga idol. Oh, eh ato na yan na magsud dito mga idol be. Ah, di lang sa adan, isod ko magkuan.
Ha?
Isod ko nag Sige mga idol, hanggang dito lang to. Maraming salamat sa inyo lahat no.
Apa lagi sa di ba?
Bye-bye sabi.
Oh, apa lagi na?
Bye-bye sa dano.
Oh, bye-bye mga idol. Maraming salamat.
Magandang gabi.
Bye mga idol.
Magandang gabi.
Magandang gabi.
Bye-bye mga idol. Napakalabad ang ulo. Kasi si kapak sa alon ba para kaming dinudukol.
Ikaw mo kilaw? Ikaw mo kilaw?
<laughs>
Grabe, ball ko, ball.
Bye mga idol. Nakita sa other video mga idol.